Ayan yung dalawa ko, naglalakad sila. Say hi ikaw, nak. Nak, okay. Hi, mag-hi ka.
Hi.
Ang init-init yun.
Okay po. Ang ganda bahay, Mami.
<laughs>
Wow, motor.
So, ayan, naglalakad kami gawa ng wala kaming service.
Mami, court tayo. Magpahinga ako bago ako.
Pahinga tayo sa court.
Car.
Ay, mag-online tayo ngayon, anak.
Eh,
Uuntayin tayo yung daddy sa bahay. Mag-online tayo ngayon.
Eh, Mami, court tayo.
So, ayan.
Pagod na ako sobra ulit.
Pauwi na kami.
Mami, Mami, doon muna tayo sa court.
Hindi, kasi yung ano, mag-online tayo ngayon.
Eh, pagod na ako.
O, saglit lang tayo. Dadaan lang tayo dyan. Saglit lang. Ha? So, yan. Dadaan daw kami dito. Gawa na magpapahinga sila. Pagod na daw sila maglakad. Wala kasi yung service namin. Gawa na may pinuntahan. So, ayan. Teka, dito kami muna. Ay! Shh! May ginagawa dyan. Dito na sa kabila. Dun, dun. Ayun, dun. Dun kayo dadaan. Ate! Dito dadaan, sabi ko. Eto.
Doon tayo daan.
Yan. Oh, walang maingay, ha? Walang maingay dyan. So, ayan. Ito yung gym ng ano, ng CTH1. <clears throat> Luwag dito. Oh, ayan, oh, nagpahinga na, nakaupo na. Napagod nga talaga. Ayan. Papahinga muna tayo. Ano, pagod din ako.
Car.
Ay. Ayan o. Kaupo yung dalawa. <clears throat> Ang fresh ng ano dito, ang hangin. Mahangin, kaya ang sarap ng hangin dito. Ayan, tahimik dito, walang ano. Ayan, naglalaro yung dalawa. Saan ka pupunta? Ate ko, saan ka pupunta, ate? Huwag yan! Shh! Matumba yan. Ay! Huwag ka. Kasi ka talaga. Matutumba yun eh.
What's that, Mommy?
Alin? Ilaw. Huwag malikot, huwag malikot.
Ayan. Napagod ka na? Aris? Napagod ikaw?
Opo. Tingnan mo yung car ko, Mami.
Apo.
Nakikita ko sa baba.
Oh, ayan na ko. Bye-bye na ikaw. Bye-bye na. Say bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na ikaw, Aris.
No.
Bye-bye po.
No. No. Bye-bye.
Bye-bye.